Magandang umaga po sa inyong lahat at ngayong araw po ay ituturo ko sa inyo kung paano po ako mag-graft ng ating tinatawag na Himalayan mulberries. At ito nga po pala yung aking puno ng Himalayan mulberries. Tinatamad po ako mag-markot kasi the last time na nagmarkot ako, ayan, <laughs> patay po silang lahat. Hindi ko alam kung anong nangyari. Bakit namatay itong aking marketed na Himalayan mulberries. Ayan, napakalaki ng kanyang dahon. At ipapakita ko sa inyo yung ilang marketed ng Himalayan mulberries na nabuhay natin. Ayan.
Wow!
May ugat na po yan. At ito, yung kanyang mga bunga. At ito naman po yung ating nabuhay na mga nauna kong tawag dito, <laughs> nakalimutan ko, grafted na Himalayan mulberries.
Oh my God!
Ayan. Buhay na po yan.
Wow!
Yan. At ito naman po yung aking ginagamit na mga rootstock. Ito po yung tinatawag nating Illinois mulberries. Ayan. Ang gagamitin po natin scion ay yung sanga na ito, ganitong kulay, kulay green pa po siya. Hindi gaya nitong kulay silver. Dapat itong kulay green pa. Tapos, yun. <laughs> Punta tayo dito. Ayan. Patay. <laughs> Ito naman yung aking puno ng Illinois mulberries. Dito tayo kumukuha ng mga rootstock. Ayan. Mga bagong rootstock yan. Wala pa masyadong ugat. Ito naman, langka. Ito ay pili. Grapes. Ayan. Ngayon naman po ay kukuha na po tayo ng scion. Pero bago yan, kailangan ay i-sanitize po muna natin yung ating mga tools na gagamitin gaya ng gunting at pruning siya. Itong grafting knife. Ayan. Ginamitan lang po natin itong hydrogen peroxide. Wala kasi akong lighter. Ayan. Hydrogen peroxide na lang para mamatay yung mga bacteria. Ayan. Kunin natin. Ayan, nakakuha na tayo ng scion.
Yan. Yan. Itong scion. Ang gagawin po natin ay puputulin na po natin siya. Depende po sa atin kung 1 node or 2 nodes. Ayan, ito. 1, 2, 2 nodes, 1 node, 1 node, 1 node. Ayan. Ayan. 2 nodes lang natin. So, ito na po yung scion na gagamitin natin para dito sa ating rootstock na Illinois. Ang gagawin lamang po natin ay, yan, alisan na, ganyanin natin siya. Yan, tapos dito din sa kabila. Yan. Gagawin natin para siyang tatsulok. Yan. Tatsulok, tatsulok. Ayan. Parang tatsulok. Ayan. Malabo. Ayan. Parang tatsulok. At ito naman ating ano, puputulin natin yung dulo. And then, bibiakin natin siya. At i-insert natin yung ating scion dito sa ating rootstock. Kailangan yung ano, maglapat po siya. Ayan. Wait lang, pakita. Ngayon naman ay babalutan na po natin siya. Ayan, di tayo sanay. <laughs> Ayan. Kailangan mabalutan natin. Tapos, after po natin ito ay lalagyan pa po natin siya ng ano, yung balat ng ice candy or plastic ng ice candy. Then, tali natin. Tapos, balat ng ice candy. Plastic ng ice candy. Para hindi po siya mabasa ng ulan, tapos hindi matuyo yung kanyang scion. Then, lalagay na natin dito sa isang tabi, yung hindi masyado naiinitan.
At ito na nga po lahat yung aking nag-graft na Himalayan mulberries. Naway mabuhay po silang lahat. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!